Minsan sa tuwing nakikita ko ang bundok, parang gustong gusto kong marating siya. Parang ang gandang tingnan. Parang pag naandun ka ay parang abot mo na ang langit at nakikita mo ang lahat ng paligid mo. Kaya nangarap ang isang mangyan sa patag na makarating sa bundok upang masilayan naman kung ano ang itsura ng kapatagan at anong pakiramdam pag ikaw ay nandun sa tuktok ng bundok. Kaya yan ang natupad ko ngayong 2023. Humabol pa siya ngayong December 2023. Kaya samahan niyo ako guys na pumunta sa bundok na aking pinapangarap na puntahan. Tara! At ayan, nandito na kami sa daan at nasa paanan na kami ng bundok. Ngayon naman ay aakyatin naman namin ang bundok. Nakamotor lang kami kaya napakadelikado rin na magmotor kasi hindi mo pa kabisado yung lugar. Minsan mga pangit yung daan at dito sa gilid kasi minsan napakatarik, mga bangin ang dito sa gilid mo. Tapos dito sa kabila ay bundok naman. Kaya medyo ingat lang sa pagmamaniho ng motor para tayo makarating ng safe doon sa bundok. Minsan kasi may dadaanan kang matarik na daan na kailangan mong talagang mabilis ang motor dapat. Kaya minsan naman merong mga pababa at akyat baba, yan ang daan papuntang bundok. Kaya ingat-ingat lang tayo sa pagmamaneho. At sana'y makarating kami ng ligtas doon sa tuktok ng bundok. At nakarating din kami ng ayos doon sa aming pupuntahan, kaya lang iniwan na namin yung motor doon sa baba kasi sobrang tarik na daan na ito. Nakakatakot imaniho ng motor, kaya ang ginawa namin ay iniwan na lang namin yung motor doon sa baba tapos nilakad na lang namin paakyat. Sabi, meron kasi doon sa taas na yung maganda daw pag nandun ka ay kita mo ang lahat. Parang HILL's view na dati ay pasyalan na ngayon ay hindi na. Kaya nag-decide na lang kami maglakad.
Oh, see, ang ganda ang view. Sa gilid na tayo ng bundok.
Yan, hiningal lang mangyan. <laughs>
Ay, nako. Nahingal lang naman yan. Yan, ang matarik na daan, inakyat namin.
Kailan pa kayo makakarating doon sa taas? Napakatarik.
Ang tarik. Mabuti na lahat kanlong. Ay, pagpauwi tayo, pababa.
Mabilis-bilis na konti. <laughs> Huwag lang humangin at atulak tayo. <laughs>
Magkapagulong-gulong ako. Oh, ano nangyari? Di naman ako sa medyo taas-taas. Ikaw sa baba.
Gulo mo namang hirap niyan, anuhin ang motor ay oh.
Oo.
Nakakatakot. Nakatakot. Nakakatakot ang motor.
Huh. Paket ang lakad.
Patalikod. <laughs>
<laughs> Walang niya. Okay.
Yes, kita na natin ang views. Makikita kaya natin sa taas ang dagat. <laughs>
Ayun, may bahay dun, oh.
Oo nga no, ang taas ang hangin no.
Hello mga kamangyan. Oh, paakyat patras ang lakad dito. Para makita nyo kung gaano katarik ang inaakyat nandito. Ito po.
Sus.
Hey, pop, pop. Teka muna, baka gumulong. Napahinga ulit ako sa saging.
Karating na kami sa tower. Oh, natuwid din ang lakad.
<laughs> Natuwid din bagang lakad.
<laughs>
Ayo. Oh.
Oh, ito ang sakay ni Santa Claus. Dapat din ka nasa kayo. Pabundok na kasanta.
<clears throat> Oh, maakyat pa nga. Ito muna, maupo muna. Agoy! Upo muna mang yan.
Dahil pantanim.
Ah.
Hindi pa rin kalbo ang bundok dito. Ano? Ah, kita na ang dagat.
Ano yung ating ito?
Dagat na nga ba yun?
Pasensya na po sa mga dahon. Yung nakabuyang-yang ng ganon.
Tinatanggal.
Yung sadya ang ano, hindi mga kasadya. Dahil pag halimbawa atabunan mo na siya, nakalabas na yung huling dahon na yon bago matabunan.
At yan, nakarating na rin kami dito sa pinakatuktok ng bundok. Dito ay matatanaw mo ang dagat. At ang mga bahay dun sa patag ay kitang-kita mo. Halos makikita mo ang palibot ng inyong ng patag. At dito ay kitang-kita mo talaga ang dagat. Kaya dito ay nakaka-relax, nakakawala ng iyong iniisip pag nandito ka. Lahat ay makikita mo ay maganda. Saka sariwang hangin, lahat ay fresh na fresh sa iyong paningin. Kaya nakakawala ng pagod pag nakarating ka dito. At nakaka-refresh ng isip. Lahat ng problema mo ay nawawala. Yung pagod ng pag-akyat mo dito ay nawawala pag nandito ka dito sa tuktok ng bundok, kasi lahat ng makikita mo ay napakaganda sa iyong mga mata. Kaya ang sarap, ang sarap sa feeling ng narating mo yung minsan ay tuwing umaga mo lang nakikita. Minsan ay gustong gusto mong pumunta doon sa bundok na pinapangarap mo kung kailan mo mararating. Pero ito na at narating ko na. Kaya napaka saya sa damdamin na mapuntahan mo yung isang bagay na gusto mo. At ito na nga oh. Ang ganda, ang gandang tanawin. Talagang nakaka-relax sa mata. Nakakawala ng pagod. Dahil hindi biro at talaga ang umakyat sa bundok. Halos kahit matanda ka na ay talagang pipilitin mong akyatin para marating mo lang yung pinakatuktok. At ito, napakaganda ng view. Kitang-kita mo ang dagat, ang mga bahayan sa patag, ang mga bayan, ang lahat makikita mo pag nandito ka. Kaya napakasarap. Napakasarap sa pakiramdam.
Kaya maraming salamat sa aking classmate na si Willie Villamarin sa pagdala sa akin sa bundok, sa pagsama sa akin sa bundok para marating ko. At hindi niya alam na ito ay isang pangarap kong gusto kong marating na tuwing umaga ko lang nakikita. Sa pag-uula ko ng baka ay lagi ko lang siya nakikita tuwing umaga at pinapangarap ko na minsan na gusto ko sanang makarating doon sa bundok at yan ay aking natupad ngayong 2023. Salamat, friend. At sana'y ito'y hindi pa huli. Sana'y mabalikan kita uli, bundok. Salamat sa iyo. And thank you for watching. Bye-bye.